So what's up guys, uh, isang mapagpalang um- araw na naman sa atin lahat, ano? At sa mga kababayan natin sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa mga O F W. Kumusta po kayo dyan? Ingat po kayo lagi sa araw-araw. At sana po ay kayo mag-enjoy, laging tagumpay ang inyong mga hangarin sa buhay. Ano po? At itong video ito mga idol ay <clears throat> mayroon po naman tayo namataan ng ating isang kababayan upang hatiran natin ng pagkain. Ano po? Eh, sa tingin ko po ay hindi pa po siya kumakain at sa tindi po ng init ay talaga po naman siya ay makikita niyo po mamaya ang kanyang hitsura, ano po mga guys. Hindi ko na po ito kailangang i-blur pa ang mukha, ano, para mas po makilala ng mga pamilya nito. Uh, sige po guys, at update ko na lang po kayo at pag ako nakabalik na sa kay kuya. Yan, tirik na tirik ang araw oh. Talaga pong napakainit, yan oh. Grabe. Grabe yung tirik yun po si kuya oh. Andito po siya sa kubo ngayon at namamahinga. Lalagyan ko po muna siya ng aking pagkain para po siya makakain, ano mga idol. Sakit lang. So lahat, dadalhin na po natin yung kanyang pagkain, ano. Kaya si kuya oh. Yan, si kuya. So kuya, dito ko muna ito ilalagay ha. Inom ka muna ng palamig. Yan, dal- dalawang palamig yan. Ito pa isa. Taga saan ka kuya? Ah. Pa oh. Yan kuya, kain ka ha. Sauce, dadalhin ko yung sauce mo ha. Oh, ito ang sauce mo kuya. Ah, bago ang lahat kuya, ah, taga saan ka nga po ba? Taga saan po lugar niya?
Bilis.
Libis? Saan po yung Libis?
Wala naman.
Ah, hindi niyo na po alam kung taga saan kayo. Yan, si kuya po nanginginig na sa, sa gutom ano. At nakikita niyo po naman si kuya kung gaano. Ah, kayo po ba may mga kamag-anak? Wala na, hindi na, hindi niyo natanda ano. Kawawa naman si kuya, mga gutom na gutom. Ito po yung palamig niya, ito po, ito po. Yan po ay sauce. Sauce po yan, ito po yung palamig. Para po kayo makalmahan ng sikmura, malamig naman ang inyong katawan. Yan, nakakaawa po naman talaga si kuya, no? At dadaanan po natin dito. Ah, ito po naman, oh. Ah, mga idol. Sobrang init po ng panahon, nandito po siya. Parang nung isang araw pa po siya rito. Ang gabi. Yan po, talagang gutom na gutom po si kuya at uhaw. Sobra po naman ang init. Ah, kawawa po naman kayo kuya. Ano, kayo pa ba marunong humawak ng pera o ano? Hindi, marunong pa kayo tumingin? Hindi na? Oo. Hindi na po daw siya marunong tumingin ng pera at humawak ano, ay hindi na po natin siya bibigyan. At baka mawala pa ay sayang po rin laman. Sayang din naman ay atin na po bibigyan na siya ng pagkain, ano? Yan po at binigyan po natin. Ah, gusto niyo po dagdag, dagdagan ko pa yan? Ha?
Okay na po. O sige, ubusin niyo po yan kuya ha. Para mabusog po kayo. At mamaya po, pag kayo nadaanan ko rito, ay bibigyan ko po ulit kayo ng pagkain. Ano po? At mamaya po, nadi, sabo, dito po ba kayo natutulog? Ah, sige po. Hanggang dito na lang po mga idol, ano po, at nabigyan ko na po si kuya ng pagkain. Uh, pakishare na lang po yung video natin mga idol. At kung sakali pong may mga kamag-anak ito, <clears throat> dito po siya natagpuan sa may highway po ng Luisiana, Laguna, sa may Dapi. Dapi ano po? Papunta po Dapi yan. Dito sa Luisiana, Laguna. Yan po si kuya, kung namumukha niyo po yan sa mga kamag-anak po nito. Nandito po siya. Sa may Luisiana Highway ano po. Tabing kalsada, sa may tabi po ng gawa ng mga bibingka. Lutuan ng bibingka. At mamaya po kuya, pag nadaanan po kayo muli ay bibilhan ko po kayo ng pagkain at ubusin niyo po yan para po mabusog kayo at may palamig kayo dyan. Pampakalma po ng sikmura ano po. So hanggang dito po na lang po mga idol at maraming maraming po salamat. Ah, sana po ay pakishare po natin video at tayo po ay nagmalasakit lamang kay kuya na po. Thank you very much po mga idol at magandang hapon, tanghali at umaga sa inyong lahat.